Hi mga kamami! Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami sa araw pong ito? At kahapon ay meron pong bagyo, si Bagyong Enteng. So lahat ng ating mga estudyante ay walang mga pasok mga kamami dahil nga sa bagyong si Enteng. Opo mga kamami. So mga kamami, kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, sa araw na ito, samahan ninyo ako sa paggawa ng vlog. Umupo po kayo at magkwentuhan tayo dahil ikikwento ko sa inyo ang aking mga paboritong sunblock or sunscreen protection. Opo mga kamami. Sino-sino ba sila mga kamami? At ano ba ang ibinibigay nilang uh, resulta sa aking balat liban sa protection sa init ng araw ibibigay nila? Ano pa ba ang naibibigay nila sa akin? Bakit naging paborito ko sila? Or bakit lagi sila ang aking binibili? Or bakit sila ang aking laging ginagamit? Opo mga kamami. So mga ilan lamang sa mga uh, sunscreen protection na aking mga nasubukan at nagustuhan. Yung iba po ay hindi ko na talaga binili ulit. Kasi nga po, nasabi ko po kanina, ayaw ko po kasi yung pag pinahid ko siya sa aking balat ay parang nag-o-oily ang aking skin. Dahil po, oily skin na ako, kung ganun pa rin po ang gagamitin ko, eh baka po magmukha ng mantika ang aking mukha. Opo mga kamami, may mga ganun pong sitwasyon syempre. Kailangan po na ha, kapag bumibili tayo ng mga uh, skincare product o sunscreen man ito or sunblock man ito mga kamami, kailangan po na lapat o akma o tama siya sa skin type natin para na sa ganoon hindi magkontrahan yung dalawa. Hindi ko kontra yung skin type mo dun sa ipapahid mong sunscreen. Opo, ako po kasi ay oily skin. So mga kamami, syempre, una sa lahat nga po ang tinitingnan ko or ang uh, gusto ko makita sa mga ito ay hindi lamang yung maproteksyonan niya ang aking balat sa init ng araw, kundi yung kung ano pa ang maibibigay niya after ko siyang maipahid. Opo. Kasi po, uh, may mga pagkakataon po na magka, may meron tayong nagagamit na mga sunscreen protection or skincare product man ito mga kamami. Kung minsan kapag lumalabas tayo ng bahay, tapos pinawisan tayo ng bonggang-bongga, so makikita po doon na Minsan talagang uh, sumasama yung puti. Kung ano yung pinahid mo, sumasama dun sa pawis na lumalabas sa inyong balat. Pero ito pong mga uh, sunblock na ito or sunscreen protection na ito, wala po akong na-experience na ganoong senaryo. Kaya nasabi ko, naging paborito ko sila at gusto ko silang i-share sa inyo. Baka sakali mga kamami, gusto din ninyo silang i-try. So, uh, napaka-affordable price lamang nila mga kamami. So, hindi kayo uh, mabibigatan sa budget nila. Opo mga kamami. So mga kamami, heto na. Isa-isa ko silang ipapakita sa inyo at kung alin sa kanila ang pinakamatagal ko nang ginagamit at kung alin sa kanila ang bago ko pa lamang siyang ginagamit. Ipapakita ko sila sa inyo mga kamami. Marahil isa sa kanila ay magustuhan ninyo at masubukan, masubukan din ninyo mga kamami. Heto na mga kamami. Bambarban! <laughs> Heto na. Ang pinakamatagal kong ginagamit na L-glutathione. <laughs> Sorry po. Ang pinakatagal, ang pinakamatagal ko nang ginagamit na sunscreen protection, may limang taon ko na siyang ginagamit. At nagustuhan ko talaga ang ibinibigay niyang resulta sa aking balat. Ito po ay si Catidal L-Glutathione Magic Cream. Napakaganda po ni Catidal sapagkat meron siyang ingredient na L-glutathione. Ang L-glutathione kasi ay nakakapagpaputi ng ating balat. Kapag ipinahid po ninyo ito sa inyong mukha, mga kamami, napakaganda po ng maibibigay niyang resulta para pong napaka-fresh ng dating ng inyong mukha. Opo mga kamami, maraming beses na niyang ginawa ito sa akin. So, kung maraming beses, siyempre may magtatanong po sa isip ninyo, kung maraming beses ko na siyang, ay, kung maraming beses na niyang ginawa sa akin yung may magandang uh, naibibigay niya sa akin yung napaka-fresh ng dating ko, bakit, bakit pa ako naghahanap ng iba? Siyempre mga kamami, gusto ko rin pong sumubok ng iba't ibang mga sunscreen protection or sunblock para na sa ganoon malaman ko kung kailangan bang mag-stay ako sa kanya or kung kailangan bang meron alternate na kailangan gamitin. Yung gagamitin ko lang sa bahay, tapos siya ay pa sa kapag aalis ako. Kasi po kahit nasa bahay ako mga kamami, ako po ay nagsa-sunblock. So, ganito po siya mga kamami.
Ayan po ang kulay niya, puti. Ang amoy po niya, konti na lamang po ang laman niya. Ang amoy po niya mga kamami ay napaka-mild lamang. So ayan. Ayan po. Ayan po. Napakaganda po niya, lalong-lalo na uh, wala kang mararamdam na lagkit na maibibigay niya sa ating balat. Wala kang mararamdam na parang may pinahid ka. Napaka-lightweight lamang po niya. So mga kamami, nung naubos siya, may binili sa akin ng aking anak habang wala pa akong uh, nabibili ng um, Catidal. Dahil po ito nabibili lamang sa Watson. Uh, meron po siyang nakasachet, pero ako po lagi ito ang binibili ng aking anak. Ito po ay two hundred seventy-nine pesos. So, nung wala pong stock ng uh, Catidal, may binili po yung aking anak para siyang uh, roll-on. Ito po siya. Si Glow Clear. Ayan po, Sunstick. Meron din po siyang S P F fifty. Katulad po siya ni uh, Catidal. Meron din uh, S P F fifty rin po siya. So, habang wala pa po ng Catidal, uh, out of stock po kasi mabili po siya. Uh, ito po ang binili ng aking anak. Meron po siyang eh, um, S P F fifty, U V A at saka U V B protection. Ganito po siya. Ayan, wala na po siyang laman. Ayan. Napakaganda din po niya mga kamami. Uh, i-scrub lamang po ninyong ganyan sa inyong mukha. Talagang oh, lahat po ng parte ng inyong mukha ay i-scrub po ninyo ito. So, konti na lamang po siya. Ayan mga kamami, talagang wala na siyang ibuga. So, ito naman po mga kamami, maganda rin po siya mga kamami. Hindi rin siya malagkit at talagang wala din siyang uh, makikitaan na parang namumuong mga uh, powder na sumama sa inyong pawis. So, napakaganda din po niya mga kamami. Matagal din po itong magagamit pero hindi ko po alam saan binili ng aking anak. So, halos lahat po ng ibang mga uh, sunblock or sunscreen protection ko, ang anak ko po karamihan ang bumibili. Opo. So, nung naubos na po ito, tapos nabili na po nito ng anak ko, so may nakita po ako sa, uh, sa TikTok shop. Ito po. Ito po siya mga kamami. Ito po yung gusto kong tinry na binili sa TikTok shop. Ito po ay apat sila. Ito na lang pong ang natira at wala na po siyang laman. Pero itatry ko po siyang itaktak para makita po ninyo kung ano ang itsura niya.
Ayan po, mabango din po siya mga kamami. Maganda rin po siya mga kamami. Ang, parang watery siya. Pero kapag in-apply po ninyo, binlend ninyo sa inyong balat, ayan po, ang madali po siyang matuyo. Napakaganda din po ni Warada. Opo, si Warada, meron po siyang S P F sixty. Ang kagandahan po niya ay meron siyang S P F sixty. At wala din po siyang white cast. At ganun din po, napaka-smooth ng maibibigay niya sa inyong balat. Talagang kapag in-apply po ninyo sa inyong balat, ayan po, napakaganda po. Yung parang napaka-smooth ng balat ninyo. Yung napakakinis, yung ganun po, tapos napaka-press. Ganun po ang maibibigay niya sa ating balat. Ito po talagang konting-konti na lamang po kung kailangan taktakin mo para lumabas yung kanyang laman. Ito naman po mga kamami, ayan, lumang-luma na rin. Ito konting-konti din lang at ito ay, ang anak ko ang bumili nito mga kamami. Hindi ko alam kung magkano niya itong nabili. Si Zero, uh, Zero Sun, Sunscreen ang pangalan niya. Ito po ay S P F fifty din. Napakaganda din po niya, para ka rin nag-concealer or nag-foundation. Opo. Try ko po para makita ninyo mga kamami. Dito po. Napakabango po niya. Napaka-mild lamang po ng amoy nila mga kamami. Ayan po. Lagdagdagan pa po. Napakaganda po. Para ka nagpahid ng foundation. Opo. Ayan. Hindi lamang po proteksyonan ng mga sunblock na ito ang ating balat sa init ng araw, kundi mm, ibibigay din po niya yung gusto nating makitang resulta na kapag ginamit natin sila ay talagang magmumukhang fresh ang, ang mukha natin at saka syempre yung napakakinis ng balat ang makikita nila sa atin. Opo. Tapos, ito po. Ito po, maganda po ito. Ito po ay two hundred pesos. Meron po siyang price dito sa kanyang box. Binili din po ng anak ko ito. So kapag binili po ng anak ko, uh, most of the time po ay hindi ko po alam yung exact amount. Pero ito po alam ko. Tsaka si Catedral po alam ko, iyon ay two hundred seventy-nine pesos. So ito po maganda rin po si Intensive Sunblock Cream. Napakaganda rin po nito mga kamami. Mabango po rin, mabango rin po siya. So dito ko po siya ilalagay. Ayan, ayan po. So i-blend po natin. Ayan po. Talagang napakaganda ng mga sunscreen at sunblock na ito. Talagang hindi mo sila pagsasawaan gamitin. At hindi ka manghihinayang na bilhin sila. Unang-una, sa laking ito, sa halagang two hundred pesos, ay matagal na matagal na po ninyo itong gagamitin. So, yung pinakahuli at bago pa lamang siyang ginagamit ko, mga kamami, na maganda rin ang Nag, um, nagustuhan ko rin siya dahil maganda rin po ang naibigay niyang uh, resulta sa aking balat ha, kapag siya ay aking ginagamit. Ito po siya mga kamami. Ayan. Ito po ay ginawang ko ng vlog. Ginawan ko na siya ng content. So ipa-plus ko na lamang po dito ang kanyang ano mga kamami. Ang, ang <laughs> ano ba yan? Sorry po. Yung bagong content na ginawa ko sa kanya, na-vlog ko na po ito. So ipa-plus ko na lamang po dyan mga kamami. So ito mga kamami, ganun din. Halos magkakatulad sila. Para silang concealer. Yung kulay nila, parang ano, yung concealer na kulay. Yun. Pero si ano, si Wakada at saka si Catidal, ito po ay puti ang laman. Pero ito po, halos magkakamukha po na parang concealer ang kulay. Pero kapag naipahid na po ninyo sa inyong balat, hindi po magkukulay, pa, hindi mangingitim na parang latan ang ibibigay nilang resulta, yung tan color, hindi po. Maputi po ang maibibigay nila. Ito po, dito ko po siya ilalagay. Kaya po hindi ko nilagay sa aking mukha dahil po meron na po siyang uh, sunscreen. Ito po ang ginamit ko sa aking mukha. Pero gusto ko lamang po siyang ipakita sa inyo na walang uh, halong uh, powder na Johnson Baby Powder. Kasi po nag-powder po ako ng Johnson Baby Powder. So kailangan po makita ninyo yung wala siyang halo. O ayan po. So kailangan po kapag pinapahid natin sila, i-blend po natin siyang maigi sa buong mukha natin hanggang pong sa lieg. Para na sa ganun mga kamami ay maging maganda ang resulta. Ayan po, oh. Ayan. So ayan mga kamami, naipakita ko na sa inyo ang aking mga paboritong sunscreen protection. So syempre mga kamami, nasa sa inyo pa rin po kung alin sa kanila ang gusto ninyong itry. Uh, baka sakali po ay magustuhan ninyo. Ang kinaganda po ng bagong nagustuhan ko na sunscreen protection, ito po ay S P F ninety. Kasi po ito ay S P F fifty. Tapos ito, ito rin po ay S P F fifty, itong maliit. Tapos naman po si Warada at saka si, si Catidal at si Zero ay S P F fifty din po sila. Opo. Ay, ito po pala si Warada, sorry po, ay S P F sixty. So sa kanilang lahat, sa kanilang lahat mga kamami, ang pinakamataas na S P F ay si uh, Only One. Si Only One, ayan po, siya po ang pinakamataas na S P F sa kanilang lahat. So kaya nagustuhan ko siya at nung in-order ko siya mga kamami, sakto. Alam naman ninyo ako, lagi ako naghahanap ng buy one take one at Uh, free shipping. Opo. Ito po ay nabili ko ng, bumili ako ng isa, nung dumating sa akin ay tatlo. Yun po. So mga kamami, sana po ay nagustuhan ninyo ang video ito. Sana po ay nagkaroon kayo ng idea kung alin sa kanila ang gusto ninyong itry. Or baka yung iba po ay hindi pa nila na-itry yung, yung ibang naipakita ko. Baka hindi pa po ninyo sila na-itry. So baka sakali po ay magustuhan ninyo at gusto rin po ninyong itry. So uh, talaga pong maganda ang maibibigay nilang protection sa ating balat. Bukod sa mataas ang S P F na maibibigay na protection sa ating balat, ay magkakaroon pa tayo ng uh, fresh looking face. Opo, <laughs> opo mga kamami, yung mapapapress nila ang ating mukha, talagang makikita sa ating balat na parang napaka-smooth, napaka-kinis. Opo. So, baka sakali po ay gusto ninyo silang itry, kaya na-share ko po sila sa inyo. So, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin sa vlog na ito. Maraming maraming salamat po. At sa mga subscriber ko po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa patuloy na pagsuporta, uh, sa patuloy na panonood ninyo ng aking video. So mga kamami, meron lamang po akong gustong ipakiusap. Uh, kapag po nanonood kayo ng video ko, please po, wag po kayong mag-skip ng ads dahil po malaki po ang maitutulong sa akin po ang hindi ninyo pag-skip ng ads. Maraming salamat po. At sa mga silent viewers ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, isa pong hug ang ibibigay ko sa inyo. At syempre, ibubulong ko po sa inyo na please like and subscribe to my channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan, i-click ang bell button para na sa ganun po ma-update ko kayo sa mga bagong i-upload kong video. At mga kamami, uh, suportahan po natin ang munting channel ng aking kapatid na si Ligaya Reyes Vlog. Ilalagay ko po dito ang kanyang channel para na sa ganoon po ay makapag-subscribe din po kayo sa kanyang channel. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!